Hi guys, good day. Ayan, may bago tayong gagawin. Ito yung nangyayari sa ating mga outlet. Ayan, di ba ito? Ayan, ito kasi luma na at naiinitan, kaya lumutong. Nahugot na guys yung tornilyuhan niya dito. Ayan, so ang magiging solusyon dyan, tanggalin natin yan, titiktikin natin, at lalagay natin ng bagong junction box. So medyo hassle. So meron tayo dito ang pangsolusyon, nabili natin online. Ito. Ayan. Lalagay natin dito guys. Tatapat natin dito sa butas. Ito. Tapos tutornilyo natin. Ayan. So try natin guys, linisin muna natin. Ayan guys, off muna natin ating mga breaker or fuse bago tayo magawa ng mga electrical lines or electrical outlets or ano pa mang electrical. Ayan, naiwan yung bushing oh. Ito yung bushing guys, natanggal, nahugot doon. Nandito na. Ayan, palitan na lang natin ito guys. Kasi problema dyan oh. Ayan, kinain na, kinalawang na. Hindi na matanggal yung bushing. So tanggalin na lang natin tong Omni po ang brand dito. So yan, meron siyang arrow dyan. Sikwatin natin dyan. Tapos tulak natin. Ito, medyo maliit na flat screw. Ayan. Tapos ito rin, may arrow dyan. Sikwat natin dito. Tapos tulak. Ayan. So yan lang. Palitan natin to. Ito yung papalit natin. Ayan. Tapos may kasama na siyang dalawang tornilyo. Ito gagamitin natin guys bago.
Ayan. Tanggalin muna natin. Ayan, tabi muna natin siya. So, pagkakabit nito guys, ganun din. Ayan. Kakabit nito, tapat nyo lang dyan. Tatlo yan guys, pwede dito. Ayan oh. Ayan. Tatlo yung slot na yan. At yung dalawa lang, gamitin natin. Ayan. Tapos, pupush na lang paloob. Yan. Push paloob. Yan. Pag nag-click, okay na. So, okay na to guys. Eto, kasi nga pang 3 gang ito, itong takip natin eh. Kaya gamitin natin yung luma. Ito. Para takpan siya. Ayan, pero bago natin takpan, ito nga. Kailangan natin itapat dun. Ito. Katapat natin dito. Ating i-screw. Ayan, yung butas. Tapat dito. Ayan. Tapos doon. May kasama na siyang panghigpit guys. Ito yung kanyang panghigpit. May tools na siya. Higpit na siya oh. Hindi na mahuhugot yan. Tutuwid na lang natin. Ayan. Ayan, lagyan natin guys yung ano. Ito. Linisin muna natin ng kaunti. Ayan guys, nalagay ko na. Sukat na rin natin. Nasakto sila sa butas. Ayan. Tapos dito. So, ayan. Okay na yung butas dito. So, okay na rin yung butas dyan. Ang medyo challenging lang guys, to be honest, medyo challenging ay ito. Palibasa napakanipis niya. Pag ini-screw mo siya dito, dumudulas. Medyo mahirap siyang gamitin guys, itong binigay nilang tools. Ayan. So, kabit natin ito guys ng ganyan. Tapos to.
Yan. Pasok natin. Ayan. Okay na.